Dito sa Barangay Poblacion, sa tabi lang ng Basista Police Station matatagpuan ang produksyon ng latik. Tara, bisitahin natin! Hello po! Ang latik ng Basista ay nanguna sa larangan ng paggawa nito sa probinsya, ngunit ang produksyon ay unti-unting nawala sa bayan. Kaya naman, naisipan ng lokal na gobyerno na muling buhayin ang produksyon sa sentro ng bayan.
Nag-start po kami ng gumawa ng latik noong December po, hanggang ngayon po. Uh, marami pong naging benepisyo po sa paggawa namin ng latik. Marami kaming natutunan, kakatulong din sa pang-araw-araw din po namin. Na nakakarating po sa ibang lugar, nakakarating po ng Canada, and then kung saan-saan lugar po. Maraming order po. Masaya dahil kilalang kilala na po ng Basista ng latik po.
Kakaiba ang latik na ino-offer ng bayan sapagkat di lamang basta-bastang niluluto ito sa gata. Dahil ito ay nilalagyan pa nila ng katiba na gawa sa nilutong gata at sinakob bago pa ito isalang sa oven. Matapos ang isang oras ay hahanguin na ito mula sa oven at palalamigin sa loob ng tatlong oras bago ang packaging. Ang special latik ng aming bayan, nabibili ito sa halagang one hundred fifty pesos para sa small, one hundred eighty pesos sa medium, two hundred fifty pesos sa large, at four hundred fifty pesos naman sa extra large. Di lang yan, meron ding extra special na latik na magkakahalaga ng one hundred eighty pesos para sa small, two hundred forty pesos sa medium, three hundred twenty pesos sa large, at five hundred eighty pesos naman sa extra large.
Before, it's just like it's only a dream. Pero nung makita namin na pawala na yung mga producers ng latik dito sa bayan namin, tinawag po natin itong mga maglalatik. At uh, tinuruan natin sila kung paano gumawa ng latik na gawa sa oven.
Ate, gaano po katagal ba- bago po maluto yung latik?
Kung dito, thirty minutes. And then sa oven, one hour.
Paano po malalaman kung pwede na po siyang tanggalin sa kalan?
Makikita mo rin pag tuyo na.
We tried to put up a building for them, exclusive for these uh, latik producers. Dahil sa produktong yan ng suman at latik, ang ating mga U-Make, uh, this organization, the U-Make uh, uh, members are now enjoying. So very successful na ang ating facility sa ngayon.
Ganun pala siya katagal bago maluto, no? Now I know. At dahil di na ako makapag-antay, ito ang totoong galing doon sa kawali. Tara, tikman natin! Sarap! Hindi pa ito na-oven, ha? Paano pa kaya pag na-oven na? Sobrang bet ko talaga nito. Try nyo na! Siguraduhin huwag makaligtaang bumisita sa palengke para makabili ng latik. Nagbubukas sila ng alas singko o alas sais ng umaga, kaya agahang magpunta upang hindi maubusan. Nagsusuplay din sila sa merkado at maaari ding dumiretso sa pagawaan upang mag-order ng latik na maaaring pangpasalubong, panghanda at pangmerienda. Nakikilala na nga ang bayan ng Basista dahil sa mga cornhusk products at ng latik. Pero ang aming bayan ay nauna nang nakilala bilang home of the finest orchestras.